Ang narinig nating Ebanghelyo ay tinatawag din nating bahagi ng Ebanghelyo ni San Mateo, the judgementofthenations, ang paghatol sa mga bansa. No? Pag sinabi nating judgment, meron tayong particular judgment and general judgment. What is particular judgment, Father? Pag namatay na tayo, ako, haharap na agad ako sa Diyos. Hindi na ako maghihintay ng kasabay. That's particular judgment. Kung mamatay ka, humarap ka na sa Diyos, ngayon na. Hindi ka na magpapaikot-ikot pa at maghihila ng kasama. Okay? That's particular judgment. Ikaw ay magsusulit sa Diyos. Pangalawa, pag pinag-usapan natin yung general judgment, kaugnay iyon ng tinatawag nating parousia, the second coming of Christ, na kung saan ang lahat ang nilikha ay haharap sa Kanya. General judgment. So particular judgment, general judgment. Sa ating Ebanghelyo, binigyan tayo ng paraan kung papaanong paglilingkuran ng Diyos. Kung maalala ninyo, nung nakaraang linggo, ang Ebanghelyo'y ang pagkatanong sa ating Panginoong Jesucristo. Ano po ang pinakamahalagang utos? At sinabi ng Panginoon ang pinakamahalagang utos, ang pag-ibig sa Diyos ng buong puso, ng buong pag-iisip, ng buong pagkatao. But He also gave the second commandment, which is the love of neighbor. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa inyong, sa iyong sarili. Sapagkat ang pag-ibig sa Diyos ay pagmamahal sa sarili. Ha? Pag iniibig natin ang Diyos, minamahal natin ang ating sarili. Okay? Maliwanag yan sa aking pagbabahagi. Pag iniibig natin ang Diyos, minamahal natin ang ating sarili. Sapagkat walang hindi umiibig sa Diyos na napapahamak. Kapag tayo umibig sa Diyos, hindi tayo mapapahamak. Ang kapapahamak natin ay ang ating hindi pag-ibig sa Kanya. Now, because we love ourselves, in our love, of God, ang utos ng Panginoon. Ibigin mo din ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Okay? So maliwanag iyon. Ang pinanggagalingan ng pag-ibig natin sa ating sarili ay yung pag-ibig natin sa Diyos. Sapagkat mayroong pag-ibig sa sarili na hindi galing sa Diyos. Alam natin yan. Narcissism, ikaw lang. Mahalaga yung iyong sarili. Hindi mo tinitingnan yung iba. Narcissistic yan. Pero yung pag-ibig sa Diyos na nanggagaling sa pag- pag-ibig sa sarili na nanggagaling sa pag-ibig sa Diyos. Now, papaano? Papaano natin paglilingkuran po, Father, ang ating kapwa? Meron na tayong paraan ngayon sa ating Ebanghelyo. Tinatawag natin ito, the corporal works of mercy. Okay, maliwanag yun. Ako'y nagutom, pinakain, nauhaw, pinainom, walang damit, pinaramtan, dayuhan, pinatuloy, may sakit, dinalaw, nasa bilangguan, dinalaw, namatay at kayo'y nakiramay. Pero kailan po ito? Kailan po namin ito ginawa sa iyo, Panginoon? Maganda yung sinabi ng Panginoon na ang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito'y sa akin ninyo ginawa. Maliwanag po yun. Dahil kapag hindi tayo masyadong conscious o aware, ang tendency natin ang bigyan, hindi yung pinakahamak, kung hindi yung meron na. Totoo po yan. Dahil tinitingnan natin kung minsan yung ating pagbibigay o yung ating kabutihan bilang investment. We only give to those people whom can give back to us. Ano bang pakinabang ko pag ako'y naging malapit dito? Ano bang ibibigay niya sa akin kapag binigyan ko siya? Hindi ba? Samantalang, kapag ang binigyan natin ay tinatawag ng ating Panginoong Hesukristo, pinakahamak sa mga kapatid kong ito, we cannot expect anything or something in return. When you give to the poorest of the poor, nothing will come back to you. Walang babalik. Wala nga siyang kaya. Wala nga siyang, wala nga siyang magagawa. Wala siyang ibabalik. Kaya the requirement is pagbibigay sa mga kapatid kong ito na pinakahamak as against our mindset na yung bibigyan ko, yun lang ding magbibigay sa akin.
So, it goes beyond, for example, our kindness and generosity dun sa mga taong malapit sa atin. Asawa, anak, kapatid, kaibigan. Lampas pala doon. Kasi kung tutusin, kapag nagbigay ka sa asawa mo, magbibigay din siya sa iyo. Kapag naglingkod ka sa anak mo, maglilingkod din siya sa iyo. Sa kapatid mo, gayon din. Sa kaibigan mo, gayon din. They will return the favor. Parang may kontrata yun eh. Quasi-contract. I am good to you, my husband. You are, you must be good to me also. Now, I am a good father because I provide for my family. I am a good mother because I love my children and they love me back. So yung pagiging Kristiyano is more than our being good to our family. Pagiging Kristiyano is more than our being good to our friends. Because we know when we love our family, when we love our friends, they will love back. They will love us back. Totoo yun. Eh, di ba? So lampas doon ang hinihingi ng pagiging Kristiyano. Lampas sa pagiging mabuting magulang. Lampas sa pagiging mabuting ina, ama, kapatid, kaibigan. Lampas. Hindi ko sinasabing walang saysay iyon. Panimula iyon. Basic iyon. But it is more than that. Dahil maliwanag ang sinasabi ng Panginoon. Kung ang iibigin mo lamang ay ang nagmamahal sa iyo, nasaan ang gantimpala? Wala ka ng gantimpalang hinihintay mula sa Diyos. Nakamtan mo na. Minahal ka na nung minamahal mo. So tapos na. You receive your reward already. Ano pang, ano pang gantimpalang hihintayin mo? Samantala, kapag ika'y nagbigay sa pinakahamak ng mga kapatid na ito ng ating Panginoon, wala silang kayang ibigay pabalik sa iyo. Okay? So yung pagiging Kristiyano pala goes beyond our love for each other, as family, as friends, as neighbors. It goes beyond that. Ha? Tatandaan ninyo yun. Lalo na, dapat lumampas doon at makaabot doon sa mga pinakahamak, which more often than not, we disregard. Okay? Kasi pwede talaga maging mabait ka porque anak mo, kaibigan mo, asawa mo, malapit sa iyo, eh, nandun na yun. Malapit ka talaga, mabait ka talaga sa mga iyan. Aside from the fact that subconsciously, they will give back to you. Magbibigay sila ng karampatang pag-ibig o atensyon na ibinigay mo sa kanila. Nagko-compensate sila. Okay? So I just want to reiterate ano, the call for uh, discipleship For being a Christian goes beyond the usual love we have for our family, for our friends. Ha? Lalampas doon. Especially to the little ones. Pinakahamak. At kapag ginawa natin ito sa isa sa pinakamahamak na kapatid na ito ng ating Panginoon, ito'y sa Kanya natin. Amen.